Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
I don't really
Sabihin na lang sa akin para maging maangas.
Ano, turuan kita mami. Bilis lang yan, par. Baba mo lang to. <laughs> Saging ba saging? Baba mo lang yan. Pakita ang puwet mo. Yun.
Nako, patay tayo dyan.
Hindi ka na feel uncomfortable, par. Pag nakaangat yung pants mo.
Ako nagubad.
Feel ko pa, para kasi ako nasa lifeline eh.
Or wala po. Eh, wala. Okay na to.
OA ka naman.
Sige, okay na po.
Kailan ka lang natuto magbaba ng puwet?
Tama, high school pa ako, gito na ako mag-pants. Pakita ng mga
Basta pants mo dati.
Basta.
Kaya nga.
Nakababa? Angas mo naman.
High school pa lang ako, gano'n ako mag
Pasok ka ba?
Para akong ano, para akong sinasakal sa tiyan.
Kasi naman higit ka ng higit pag malalaglag na.
Para pagtatae siya, upo na lang. <laughs> Sakto yung butas na yun agad.
Grabe yung OA naman.